So what's up nga mga kapositive, muling nagbabalik, no? Si The Momo Tribe na napakarami ng uh, ano ngayon, content creator ko, no? Gustong maging vlogger, no? Kaya kahit ano-ano na lang ang kanilang ginagawa. Pero dahil dito mga kapositive, ito tignan nyo ito sa may uluhan ko. Ayan, picture ko yan, uh, kinuha ko na lang, kinrap ko na lang, no? At uh, inalam ko, no, mga kapositive, inalam ko kung ah, gaano katotoo yan, no? Wala namang problema eh. No, walang problema kumuha ng video doon sa video namin ni Brad. Walang problema ron. Ang problema po, no, mga kapositive, ay uh, hindi ka nagbibigay man lang ng credit para doon sa gumawa ng video na yan. Hindi mo ba alam, gusto mo maging vlogger pero ikaw hindi mo alam kung anong i-content mo. No, hinahanap ko doon, simula uh, halos kaumpisa pa lang niya noon. Tapos tinignan ko, isa ako doon sa pinaka-top, no, na napakaraming views, no? seven million views ho yan mga kapositive. Kung mapapansin niyo, andyan, seven million views, no? Kung gusto mo maging vlogger, no, wala namang problema, di ba? Wala namang problema mag-reaction, mag-ano. Pero sana naman, no, bigyan niyo ng credit yung gumawa niyan. Hindi yung uh, basta kuha lang kayo ng kuha, no? Yan mga kapositive, almost uh, one minute ang kinuha niya sa amin. So malamang sa malamang yan ay nag seven million. So hindi bababa sa three hundred uh, dollar yan, no? Mga kapositive ang uh, kinita niyan. No, bagkus wala man kaming ano doon, wala naman kaming uh, naabot para sa kanya. So ang sa amin lamang doon, no, ini, sana credit mo man lang ang o ano Brad, no? Mga kapati, mga kapositive, no? So sana credit mo man lang dahil doon nanggaling ang video na yan. Inalam nyo saan na. So sa lahat po ng ano, uh, content creator, mga gustong maging vlogger, no? Sisikat at sisikat din kayo, di ba? Aangat at aangat din kayo. Ang masama nga lang niyan, kung yung uh, gusto mong maging vlogger tapos wala kang alam na content, eh ang ginagawa mo ay magnakaw na lang, wala kang pinagkaiba sa magnanakaw, di ba? Eh kami naman ni Brad, eh hindi kami nagka-copyright. So sa amin na lamang, eh bigyan nyo, walang problema po kumuha ng video namin, no? Doon sa o ano Brad, kumuha kayo ron, walang problema ron, no? Uh, pero uh, ang ano lang namin, i-credit nyo naman yung Facebook page na yun, no? Okay, itong Facebook page ko na to, di ba? Para walang maging problema, no? So, sa mga lahat na gusto maging vlogger, sisikat din kayo.